Hindi pa rin sinusukuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang posibilidad na magkaroon ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa mga palengke. Ayon kay PBBM, may tsansa pa para maging makatotohanan ang 20 pesos kada kilo ng bigas. Anya, ito ay sa sandaling maging matatag ang sektor ng agrikultura at maging ang halaga ng produksyon na magreresulta para bumalik sa normal ang supply ng bigas at bumaba ang presyo nito. Paliwanag pa ng presidente, mangyayari pa rin ito kung hindi na masyadong babagyuhin ang bansa at magagamit ng mga magsasaka ang mga tulong ng gobyerno para maitaas ang produksyon at kusang bababa ang presyo ng bigas. Binigyan diin pa ng Pangulo na ginagawa ng pamahalaan ang lahat ng paraan para matiyak na abot kaya pa rin ang presyo ng bigas sa palengke, lalo na sa mahihirap na mga Pilipino. Patrol 13, Gilbert Perez para sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.